Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Marami ngayong mga netizens ang sobrang kinilig sa ipinost nga ni DONNY sa kanyang Instagram account. Ayon nga dito sa post ni DONNY, mentally still in this scene, kuliglig with Kulingling at Belle Mariano, hashtag can't buy me love. Maraming nagsasabi na para-paraan naman o itong si DONNY at tila ba nagpapahiwatig ito na namimiss lang si Belle. Sa ngayon nga kasi si Belle kasama ang kanyang buong pamilya ay nagbakasyon sa Japan, kaya naman paniguradong namiss ito ni DONNY. Nagtrending ang kuliglig scene na ito ni na DONNY at Belle na talaga namang pinag-uusapan na sa lahat ng social media platform. At sinabayan pa ng kanta ni Moira na You'll Be Safe Here. Kaya naman kung hindi nakaget over nga si DONNY sa scene na ito, lalong-lalo na nga ang lahat nga ng taga-suporta nila na talaga namang sobrang kinilig na sa pasina ito ni na DONNY at Belle. Ayon pa dito sa komento ng DonBelle Official, favorite scene. Pero mismo, ayon naman dito kay Direk Ruel, bakit di ka nagpaalam sa akin? At syempre hindi nagpapahuli ang Tita Chin and Titas of DonBelle. Kami din Dons, kitang-kita namin yan eh. Pero mismo na si Shingaling. Ye, aminin. Ayon naman dito sa friend nilang si Rajo Serrano, ito ang totoo, still not over the scene. Eh says mismo lang si Belle, eh este si Lingling pala. Kayanin mo DONNY, nasa Japan lang yan. At narito pa nga ang ilang mga komento ng mga netizens sa naging post nga ni DONNY.